So ayan, isang magandang gabi at muli, dito sa Tigasin Vlogs. Sabi sa inyo na mabuhay ka hanggang gusto mo. Ayan, so dito naman sa laot ngayon. So sana ay nagdala tayo ng tibog. Ayan, laot muna natin at si Kapitan Borondo ay nagpahinga. So si Jomar at si Magtiyo, magtiyo yan. Si Jomar at si Marjon. Ayan. So siya yung kasama natin ngayon. So maraming salamat at sinamahan mo kami. So may sinasamahan tibog yan. So hindi sa atin. Kaya sana ngayon ay makadami ng titib para naman ay yung mga ito ay ano, maganda ang kabahagi. Kaya po mag ano, pulupot ng tibig. Tibig pumulupot. Ano naman oh. Tibig pumulupot. Pumulupot ang gulyasan sa lambat. Medyo mahirap. Pili. So yan pala. Pala yung ano natin, ang tibig pala, kung kakaunti pa. So sana ay mahaba pa naman. Sana ay si Gino nga pala. So si Arvin, ayan, siya nagbabatak sa una. Naandar ng makina natin, gawa ng kanina yung si Basco. Malakas ang hangin, so nawala naman yung lakas ng ano. So yun ang problema doon sa ano, sa amin. Pero tayo magtitibog. So kadadaanan ng barko. Ayun o. So kadadaanan ng barko na yon. Ay dito dumaan sa amin hulihan, daplis. So buti na may radyo tayo. Gawa ng niradyo natin. So malakas ang ulan, dumaan. Kala natin tumbok yung lambat. So naradyohan natin, medyo nakikinig naman sila. So pag sila ay naradyohan naman na ano, sila yung may sa gilid dumaan, nakikinig naman ang barko. Nakikinig naman yung mga kapitan ng barko para maiwasan yung pagkapunit ng lambat natin kasi nagkakataon na madaanan yung lambat natin. So naisira. So minsan ay may mga dala pa. Mga dala, bawasan yung lambat. Laki ng bawas. Minsan yung laki ng bawas, halos yung isang bantasan ay halos ano, 1/4 yung nababawas. Gawa ng lalo na pag nadaplisan ang lambat. Nadaplisan siya. Nadaplis at nagamaybay sa lubid. Ubos, haras yung ano, haras yung lubid niya. Tapos yung pag nagkataon na yung lambat ng yung barko ay walang linis-linis yung mga talaba. So minsan siyempre makakapal ang talaba niyan, lalo yung matatagal na barko, makakapal ang talaba ay hindi na lilinisan. Kaya pag dumaan sa lambat ay talagang haros-haros ang lambat. Minsan nga dala-dala pa ng barko. Nagkataong minsan ay may nangyari na gano'n na Nadaan yung kalahati, dala-dala ng barko, bali sumabit yata sa ilalim. So dala-dala, habol-habol pa nung ano, habol-habol pa nung tibog, gawa ng kahit dala-dala yung plaster, kita naman. So habol-habol, nangyari na ganun. Pero hindi naman lagi. So lahat naman ng kapitan ng barko at mga tripulante niyan, mababait naman. Kaya nagkakataon na hindi nila alam kung saan sila dadaan dahil maraming nakataan. So minsan nasagasaan talaga. Minsan naman pagluag, yun, nare-request na natin na sa bandang gilid dumaan, sa bandang laot. Kita naman nila sa monitor yan ng barko kung may madadaanan sila. So yung iba talaga hindi na makaiwas. So, pero maraming maraming salamat sa inyo mga cargo vessel at na yung mga ano, pampasaheroan. So maraming maraming salamat sa inyo kasi ano kayo, yung sumasagot sa tawag ng radyo o sa komunikasyon para lang maiwasan yung aming lambat. Maraming salamat sa inyo. So ito nga, nakakaranas kami ng ulan. So syempre, sa lamig na yan, ang pagbabatak, yan ang lambat. Ayan o, nakahubad pa. Tibay ng katawan yan. So nakakaranas nga ng gano'n na talagang minsan ay basang-basa ng ulan. Ay hindi maiwasan yan dito sa pagtitibog. Natunugan ka na. So talagang hanap buhay nga. Sabi nga hanap buhay, pero tiyaga-tiyaga na lang para lang kumita. Para kumita ang bawat isa sa amin. At siyempre kailangan ng pamilya namin, kailangan panggastos, kailangan pambigas. So sabihin ulam eh meron na. Ayan. Dito naman sa mga parte na ito, tayo pang ulam ay ayos na, lusot na. So yan, sana i-bless kami ng Panginoon na marami at maraming titig. Meron pa daw kasunod eh. Ayan. So medyo alangan ng mga gulyasan ngayon, 2 kilohin, 3 kilohin, 4. So yun lang, ganun lang kalalaki. Hirapan si Marvin. Para kapulupot sa buntot. Oh. Yan. Kaya hindi maiwasan yung laglag minsan, kapulupot lang sa nguso. Wala na yung ano, yun, nalaglag yung isda. Kaya minsan yung malalaki, ganun din nangyayari, nalaglag. Gawa ng ano, hindi nakaayos ang pulupot. So pag malalaki, malalaki, malang malapot o mga iba-ibang isdang malalaki, yun nangyayari, ayun o. Nalaglag. So bless na lang ng Panginoon na mahuli dahil minsan nakabalot. So yun, nangyari doon sa ating malaking isda. Yun o, yung gulyasan no, sa una. Yun o. Ano eh, RB. So yun ay sana ay ano, mas mahaba pa naman yung lambat natin, sana ay madami pang titig. Ano? So yun lang at update ko ulit kayo maya maya. Maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa ating pag-vlog. So paki-like and share naman. Share nyo na lang. Masaya na tayo doon. So maraming maraming salamat sa inyo. Abang-abang lang sa ano, abang-abang lang doon sa ating money hunting. So fishing hunting na lang ang gagawin natin. So may konting bigas. So fishing hunting. Ayan.
Ayan, pag medyo gumanit yung lambat niya, alam na nung nagabatak, kaya may titig. Kaya sana i-bless pa ng Panginoon na makarami kami dito. Uy, dandan! Yan, ayan. Yan, titig natin. Sana madagdagan pa yan para balak na lang natin hindi umuwi ngayon at ipapadala lang natin kahit madaming huli, ipapadala lang natin. So para makatipid-tipid tayo sa krudo. Yun. So yun, hanggang ngayon ay nagpapatak pa rin. So konti pa rin yung titig natin. So ayan, tiyaga-tiyaga lang. Kakaroon din yan. So madadagdagan din. So sana yung madagdagan. So ano, ayun o, naulan na naman o. Nakapatak na naman ang ulan. Mabasa naman bumbunan natin. Ayan, si Kuya Martin. Galing magpatas oh. Ganda ng patas ng lambat. So kalahati na. Kalahati na yung babatakin. Sana naman ay kahit mga 10 na lang o ano. Para iba-iba. Tayo man lang. So medyo mahal-mahal pa ngayon ang isda. Sana ay dagdagan pa. Si nagbabatak sa una anak ni Pare Arvin, si Gilo. Yan. Si alias Bunot. Ayan, si alias Bunot nga pala. Ayan, galing magpatas ni Martin ng ano, lambatan, no. Galing, sanay na sanay, sanay din sa kabila. So ito kay Kalando ay nagpaano lang yata, naghahila ng ano, lambatan ng ano, ng unahan. Siya lang naghahila. So ngayon magaling na siya magpatas, oh. Galing. So una-una naman, pasok tayo sa Maruti. Yan. So ayan, na naman. Panibagong araw, panibagong vlog na naman. Dahil wala pang pangulong ngayon, gawa ng kahapon ay naglaot kami, sumablay, gawa ng aga namin lumaot, alas 8. Uy, wala naman kami inabot eh. Sabi nung mag-iilaw eh, nandun daw ang isda. Pero hindi kami pinalad kahapon, gawa ng lumayas yung silong na isda. So medyo mailap ngayon ang panghuhuli ng tulingan bilog. So sana ay sa mga ilang araw ay magpahuli na siya ng marami para bless naman kami. Uli, ayan, sa pagkakachamba, nakachamba kami nung nakaraan. Yun talaga, idikit sa ilaw yung, ano, yung isda. Kaya nahuli namin. So sana isang araw ay magpahinga naman tayo sa Timog, pangulong naman tayo pag talagang alam natin na dumikit na ang isda sa buya. Kaya kailangan natin makapag-upload. So Kaya maraming salamat sa manonood natin, sa ating mga manonood sa YouTube. So maraming maraming salamat. At tinulungan na tayo ng ating YouTube na tumaas ang ating mga views. So maraming maraming salamat sa taga-ibang lugar. Dahil alam ko nanonood kayo sa akin, lagi binabantayan niyo, inaabangan niyo yung aking mga ina-upload. So maraming maraming salamat sa inyo, kaibigan. Comment ka lang. So, maraming salamat sa iyo. Yung bangka ng isa. Bangka ng isa. Kasi babaw natin.
Lalaki mo!
Lalaki ng gulyasan. Pinapatas ang lambat. Si ano, nag-aabang pa rin ng ano, ng pusit. So malapit na yung ano, yan ang pamarol natin, ayan, ilaw na yan, oh. So malapit na, sana ay, ano man ay madagdagan. Titignan natin. Talagang kahit di man umuwi tayo, may mapadala tayo sa Mindoro. Ayan, nasaan ang Mindoro, Toy? Nasaan ang Mindoro? Yon, galing pa rin talaga eh. Talagang nakikibilib na sa'yo eh. Bilib na talaga sa'yo, ano. Eh, dito nagbabatak ng lambatan sa tarik. Gawa ng umikot yung ano, umikot yung lambatan eh. Dito na, oh. Umikot. Ayan, oh. Hubad pa yan. Taka ng body, oh.
Klaro pa yan.
Ate.
Ang buto.
Ate.
Ubad baro, ubad baro, palaki buto.
Malaki itlog. Pero mas malaki ba daw yung sa anak?
Malaki ang balat. Dahil buo.
<laughs> Ayaw tayo support. Ah.
Malaki ang balat.
Oo.
Kaya lumaki gawa ng balat.
Napakaswerte doon sa ama. At talagang hindi na siya pinagbatak. Eh, pre, may malaki yan. Pre, may malaki. Nagpulo, naglilom.
Parang gamaw yun.
Oo, naglilom. Naglilom. Sana nga may malaki. Oh.
Ay, tirik.
Umikot pala yan. Oh, umikot oh, yun oh.
Ha? Ikot tayo.
Sana naman po ay may malaki. Ayan oh, sipag naman si Arvin. Ay.
Ay, ito, tumikot na ito. Ay.
Pagkaloob mo sa amin na kami malaki. Ay, kaloob mo sa amin malaki.
Nasa pa maron?
Lubog oh, lubog oh. Lubog oh, lubog.
Ha?
Oh.
Ay! Ay!
Ayan.
Tik.
Ito, punta ito, punta. Oh. Naipit yung ano. Napuntahan, napuntahan.
Ay, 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 makakal ako.
At ipit yung ano, yung balsada. Yun, nakuha na.
Wala ko na I love it!
Nahirapan si Jomar. So, ayun, oh, sana yung balon-balon ay ano, may malaking titig.
Nasa pa maron?
Ay, ayun oh. So, sana na may bless kami ng Panginoon. Marami. Lubog pre. Ayun oh, may lutang lang na ano.
Ha?
Nakalubog yung mga pataw. Nakakalubog yung pataw.
Lubog?
Oo. Yun oh. So, hindi masyado makita yun oh. Jilo. Si Jomar at si Magtiyo yan, Magtiyo yan. So, masipag si mama yan. So, kung ganyan lagi ang tao, talagang ano, eh, bless ng Panginoon na swertehin lagi. Yan. Wow, malaki. Dalawang piraso. So, yun. Buti na lang. Kahit paano yung nadagdagan. Ah, lalaki. Malaki ang pagkagulyasan. So, kaya padala na tayo sa bahay. Ito paano ay dagdagan. Sana ay, ano, medyo mahaba pa lang pa. Sana ay madagdagan ng marami pa. Ayan. Yan. So, hindi tayo sa loob ng kamarote. Si Mario, si Jomar, so, si Sinaw. So, medyo malalaki pero ilang piraso lang. Ay, sila, ano, sila Bayaw Jason, naka 31 pero hindi pa yari yung pagbabatak ng lambat. So, tapos si Kalando may 49 piraso pero hindi pa rin yari yung pagbabatak ng lambat nila, madami pa daw. So, madadagdagan pa yun, mga pag-asa pa, may pag-asa pa na makarami pa sila. Hindi lang 50. So, sana ay tayo pala rin din na madagdagan. Madagdagan ng dalawa. Ay, grabe. Pero malaking bagay na rin naman ito na kahit pa paano ay may huli. Dahil kung wala kang huli dito pag ganito ay talagang lugi. So, lugi, pero lugi yung ano, yung puyat. Pero meron naman. So, nagpapasalamat din tayo dahil nadagdagan yung ating titig. So, sana ay madagdagan pa, madami madami pa. So, kahit pa paano ay may At dalawang batasan pa yan. Mula sa pamarol. Malapit na yun, yung pamarol yan, pamarol. Ayan na, indap-indap na yung pamarol namin yan. Malapit na. Medyo may gulo ngayon, oh. Ayan sila, oh. Yan, so gising pa rin, nabigyan tayo ng biyaya ng Panginoon. Oh, maraming maraming salamat, Panginoon. At ano naman ay, yes, madagdagan pa.
Atras daw.
Ayan, shout out, shout out, shout out.
Atras daw.
Hey!
Hey!
Hello! Uhoy! Yung ilang piraso ang titig namin, oh. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Maliliit pa. Maliliit. 12 piraso. Yan, natitig yung isa. Pero maiksi na talaga. Ayan na, ayo. Malapit na si Arvin. Yung kanyang anak. Ayan, so malapit na talaga, oh. Oh, kalahati ng ano eh, ang titig. Kalahati na. Konting-konti na lang bibiray namin. Kung inabot namin ngayon, kakaunti. Pero babawi kami bukas. Babawi kami bukas. Hindi ko pa alam ang timaan kanina sa pahuli. Eh, ngayon tinesting namin sa gilid. So yun pala ay nasa kalautan ng ano, ang bangga. Ewan ko lang itong mga karatig namin dito na magilid din kung may mga huli. Oh, si Marjo. Yun. Ay. Kaunti na, kaunti tiyaga na lang, Marjun. Matatapos din ang alay mo. Hindi ko madaming titig yan, wala kang ngalay-ngalay. So kakaunti ang titig, kaya ngalay na ngalay. Wala katulog-tulog yan. At gawa ng namusit. Dami nagkakataw na pusit. So may 2 kilo yata yung pusit niya. Yung nasa ano, sa salok sa Sigpaw. Sana may madagdagan pa titig. Yan, pagod na, hindi na nangiti eh. Pagod na yan. Kabungal, ngiti muna dyan kahit pagod na. <laughs> Nasulyap lang.
Kulang pa.
<laughs> Kulang pa.
So yun, last na bantasan na po yan. So yan o. Last na bantasan na. Anak ni paring Bao ang ano, ni paring Arvin ang nagbatak. So yan ang taas ng lambat natin oh. So kulang pa mga limang bantasan. So pantayan dyan sa ibabaw na yung mga limang bantasan pa. So sulit na yun. So 19 bantasan, 15 bantasan. Yan, 16. So sulit na yan. Yan o, huli natin kaunti. So sana bukas ay palarin tayo. At maraming maraming salamat sa inyo na walang sawang sumusuporta sa ating pag-vlog. So maraming maraming salamat at paki-like and share. Paki-like and share, subscribe na rin sa ating YouTube channel. So maraming maraming salamat sa iyo. Malaking tulong na ang pag-like mo sa video na to.